Pag-uusapan natin sa video na ito ang uh, part two ano, ng uh, pagtalakay natin sa mga suliranin at uh, epekto sa paggawa. So, yung uh, unang video natin sa part one ay uh, tinalakay natin dun ang uh, kontraktualisasyon o endo at ang epekto nito. So sa video ito naman, titingnan natin yung uh, mga suliranin ng paggawa at ang mga epekto nito. So titingnan natin job uh, mismatch. Ano nga ba ito? So ito ay tumutukoy sa isang kalagayan sa paggawa kung saan ang isang individual ay may trabaho ngunit hindi tugma sa kakayahan o pinag-aralan nito. So halimbawa ikaw ay graduate ng nurse o nursing, isa ka ng nurse, ikaw ay nakapasa na, nurse ka na. Ang uh, trabaho mo ay call center agent. So ibig sabihin, uh, hindi ka nakapasok ano dun sa natapos mo, hindi hindi trabaho mo yung natapos mo. Sapagkat uh, nangyayari nga yan, the job mismatch, yung, yung skills, yung kasanayan mo bilang nurse, ay hindi yun yung uh, kailangan ng kumpanya. So pwede rin namang ano ay, ikaw ay uh, uh, walang trabaho. Ano, dahil uh, halimbawa overqualified ka, so yung skills mo, yung kakayanan mo, hindi naman yun ang hinihingi sa iyo ng uh, mga company. Uh, may dalawa itong epekto. Una, patuloy na pagtaas ng bilang ng mga walang trabaho o mga unemployed. Epekto ito ng job mismatch. So ngayon sa ating bansa, napakaraming walang trabaho dahil dito. Yung, yung skills, yung natapos niya, yung kasanayan niya ay hindi yun ang hinahanap ng mga kumpanya. Ikalawa, patuloy na pagtaas ng mga underemployed. So meron tayong hiwalay na video para sa unemployed at underemployed. So tatalakayin natin yan sa hiwalay na video. Underemployed, syempre may trabaho ka. Pero uh, yun ay part-time. Halimbawa ay nag-load ka sa cellphone at marami pang iba. So tatalakayin natin yan. Okay, so kasunod na suliranin sa paggawa ay ang mura at flexible labor. Ano nga ba ito? Ito ay isang paraan ng mga kapitalista o mamumuhunan upang palakihin ang kanilang kinikita at tinutubo. Yan. Kaya mura at flexible sapagkat ang gusto nila ay maparami pa, dumami pa ang kanilang kikitain, ang kanilang tutubuin. Kaya pag nagpasweldo sila, napakamura. Ayan, ayan, oh, yan ay uh, problema natin yan sa ating bansa. Kakaawa dito yung mga manggagawang Pilipino. Unang epekto ng mura at flexible labor. Dahil sa mahabang oras ng pagtatrabaho ay nagkakasakit ang mga manggagawa. So yun ang problema natin, di ba? So sa labor code natin, ang oras ng pagtrabaho ay walong oras lang. Pag sumubra ka ng walong oras, dapat yun ay may extra bayad, overtime pay, o kapag nag-overtime ka. So may mga kumpanyang hindi nagpapatupad nun. Uh, kapag na-late ka, <laughs> babawasan ka ng sa sweldo, pero kapag ikay nag-overtime, walang dagdag. So unfair yun sa mga manggagawa. Nararanasan yun ng marami. Number two, hindi na ibinibigay ang iba pang benepisyo ng manggagawa.
Yan ang problema. Marami sanang benepisyo ang nakalagay dun sa uh, collective bargaining. Ay kaya nga lang, adi hindi yun naiibigay. So yun ang uh, mat- matindi ron sa mura at flexible labor. Yun ang mga epekto nun. So kasunod, uh, titingnan naman natin itong mababang pasahod. Laganap yan sa ating bansa. Napakababa ng sahod ng mga manggagawa. Hindi sapat sa isang pamilya na may tatlong anak. Ano kapag uh, <laughs> yung uh, napakababang sahod, na okay na kailangan may part-time ka talaga. Ano ba ito? Ito ang mababang pagpapasahod ng mga kapitalista sa mga manggagawa, ngunit gumugugol ng mahabang oras sa pagtatrabaho. Ang haba ng pagtatrabaho, lampas ng walong oras, pero napakamura at nararanasan niya ng maraming Pilipino. Kaya tamang-tama ang topic na ito sa inyo mga grade ten. Ito yung most essential learning competencies ng Araling Panlipunan. Itong dinidiscuss natin na ito at tiyak na magagamit ninyo ito. Number one, na epekto. Maraming tao ang uh, nakararanas ng kahirapan sa ating bansa dahil sa mababang sweldo. Ang daming naghihirap sa ating bansa. Number two, talagang yung mga Pilipino, dahil nga sa napakababa ng sahod nila rito, hindi natutugunan ang pangangailangan ng kanilang pamilya, ang result, ang nagiging ano, uh, desisyon ng mga <laughs> Pilipino ay mag-abroad. Yung mga O F W natin, sapagkat uh, marami ang opportunity sa ibang bansa, kaya nag-aalisan sila. So, sweldo nila sa ibang bansa, kahit mahirap, ang trabaho ay talaga namang sapat dun sa pangangailangan ng kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Number three, nagkakaroon ng brain drain. So dahil sa napakababang sweldo, ang mga Pilipino eh, na mga graduate na, yung mga magagaling, ay talagang pumupunta sa ibang bansa para magtrabaho. Para doon magtrabaho kaysa dito sa ating bansa. Sino ang magtsatsaga dito? Ano? <laughs> Kapag napakababa ng sweldo at may opportunity naman uh, sa ibang bansa, eh pwede nang umalis na nga lang at uh, doon na mag-aral. Ito yung mga tapos, mga magagaling na mga Pilipino na na nagtatrabaho sa ibang bansa, brain drain ang tawag doon. So yun yung mga epekto, ano, tatlo. Uh, pahapyawan natin itong pandemya o COVID nineteen. So itong uh, pandemya o COVID nineteen, alam naman na natin yan. At naranasan natin yan. Bawal lumabas, walang trabaho tayo. Uh, ang epekto nito eh, unang-una, napakatindi ng epekto ng COVID nineteen sa ating ekonomiya. Ganon din sa buhay natin. Dami nagkasakit, dami rin namatay, bagsak ang ekonomiya natin dito. At uh, number two, patuloy na pagtaas ng uh, tao, ano, ng mga walang trabaho sa ating <laughs> sa ating bansa. O syempre, may daming natanggal sa trabaho eh. Ang daming mga walang trabaho kasi nga hindi makalabas, hindi tayo makabiyahe, hindi natin nagagawa yung mga nagagawa nung uh, wala pang pandemic, wala pang virus. Pero nung may COVID nineteen na, talagang alam nyo naman na yan, naranasan natin lahat yan. Ang hirap, napakahirap. So number three, dahil sa COVID nineteen, pansamantalang itinigil ang pasukan ng mga nga magpaaralan. So, para maiwasan siyempre na magkahawa-hawa, di ba? Naobserbahan ninyo, bawal tayo magdikit-dikit, may social distancing, dapat ay isang metro. Kung hindi ako nagkakamali, kung <laughs> yung agwat ng bawat isa. So, ganun kalayo. So, laging may face, uh, face mask lagi para hindi nagkakahawahan. So, yun yung ano, uh, sulirin natin ano, sa paggawa. So, wala na tayong COVID ngayon. Pero sinasabi ng uh, uh, D O H na talagang may COVID pa rin ano, sa lipunan natin, pero may, kaka- may kakayanan na tayo na labanan iyan. So maraming salamat sa inyo lahat mga bata, at sana ay kahit papaano ay may, may natutunan kayo sa video na ito. So God bless you all. Thank you so much.